Mga pre, usapang bawal ma-offend. Eto na ang top five na di okay na ugali ng babae. Yung tipong, di mo alam kung tatawa ka o tatakbo. Let's go! Number five, Reklamo Queen. Mainit? Reklamo. Malamig? Reklamo. Walang load? Tamang buraot. Number four, mahilig sa screenshots. Konting usap lang, boom! Screenshot agad, send sa group chat, may caption pa, "Tingnan mo tong lalaking to." Number three, parang N B I. Di mo pa nga inaamin, alam na agad. May data siya, receipts at Google Maps history mo nung twenty nineteen. Number two, Miss Laging Tama. Kahit caught in act na, may plot twist pa rin. Parang teleseryeng walang ending. At ang number one, Plastic Fantastic. Sa harap, "Hi sis!" Sa likod, "Sis mo mukha mo, may split personality ata." Pero real talk lang mga pre, hindi lang babae ang may ganyang ugali, pati lalaki minsan mas malala pa. Kaya chill lang, laugh lang, at huwag seryosohin masyado. Like, follow, at tag mo yung tropang ganito.